So hello mga Lods, welcome back to my channel. So it's Megan Mangubat Vlogs. So for today's video mga Lods is pag-uusapan natin kung bakit walang lumalabas na todo data ten sa ating mga dito SIM na kahit nakapag-register na tayo sa dito.
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
Mga Lods, so ang pag-uusapan natin ngayon kung bakit wala talagang lumalabas na todo data ten sa ating mga dito SIM na kahit nakapag-register na tayo sa Omni Partner dito. So mga Lods, marami akong napansin na iba, marami akong nabasa doon sa tutorial ko kung paano, uh, tutorial ko doon sa aking YouTube channel kung paano natin lagyan ng todo data ten sa um, ang ating mga dito SIM. So marami nagko-comment doon na bakit wala daw talaga, sinusunod naman nila yung step by step process. So mga Lods, uh, siguro nga uh, first siguro ang dahilan kung bakit uh, wala talagang todo data ten ang dito SIM nila kahit nakapag-register na sila. Dahil kahit nandun sila sa Mindanao o kahit saan sulok dito sa bansa, once na may dito SIM yan, meron yan, basta sundan nyo lang yung sinasabi ko. Mga Lods, problema kasi ang iba, once na nasa Mindanao sila, kung saan sila nakatira, doon din nila nilalagay yung address. Ang sabi ko nga doon sa tutorial ko mga Lods, sundan nyo lahat ng address na nilalagay ko. So, uh, unang-una, ang ilalagay mo is pangalan. So, lagay mo yung pangalan mo. Pangalan, uh, middle name, tsaka apelyido. Pero doon sa baba, yung, at tsaka yung number na naka, naka, ano na dyan sa cellphone mo, na gusto mong i-register, o gusto mong ipasok doon sa Omni Partner dito. So, pagkatapos doon, lahat ng address na nilalagay ko, kahit nasa Mindanao ka man, kahit nasa Cebu ka man, once na may dito SIM dyan, o may signal yung dito SIM dyan sa inyo, gagayahin nyo yung um, address na nilalagay ko doon. Huwag kayong gumawa ng ibang address kahit taga Cebu kayo, taga Mindanao kayo. Huwag na kayong, huwag nyong ilalagay yung address nyo. Ilalagay nyo, sundan nyo lahat yung aking nilalagay na address andun sa tutorial, tutorial ko. So, ano nga? So, para gusto kong i-review ulit, um, so ulitin ko, kahit nasa Mindanao ka man, Luzon, Visayas at Mindanao. So, huwag mong baguhin yung address. Kung anong address ko, gayahin mo lahat.
Kung anong address ang nilalagay ko, gayahin mo lahat. Tuldok man yan, kuwit, gayahin mo para magkaroon ka ng todo data ten. Kasi ang dami talagang comment doon sa tutorial ko na wala talagang lumalabas. Siguro nagkamali ka lang, may nagkamali ka lang kaya walang lumalabas. Dahil ako nga, kahit bago, bagong SIM, bumili ako ng bagong SIM at, at niregister ko siya, bakit nagkaroon? Yes, ako dito, nandito ako sa Manila. Nandito ako sa Taguig, pero sinusunod ko yung lahat. So, nandun yun sa Sampaloc, Manila. Pero, yun ang nilalagay ko na address at hindi sa Taguig. O, diba? At may nakikita din akong ibang na comment na kahit nasa Mindanao sila, is gumagana yung todo data ten. Nagkakaroon sila ng todo data ten dahil sinusundan nila yung address na nilalagay ko doon. May nagko-comment din na bakit hindi ko daw sinasabi na dapat daw, uh, sinasabi ko agad na ano, susundin nila yung address na nilalagay ko. Yes, pinaulit-ulit ko na yan mga lods. Sabi ko nga, gayahin nyo lahat. Gayahin nyo lahat ng address na nilalagay ko dito sa tutorial na to. Huwag kayong, huwag nyong ilalagay yung address nyo kung saan kayo nakatira. Gayahin mo kung ano yung nilalagay ko na address dito. For example, ito. Balikan natin. So, dahil itap up ko lang dito para masundan nyo. So, malinaw na malinaw ha. Ulitin ko. Kung anong nilalagay ko na address dito, dito. Kung anong nilalagay ko na address dito. So, yun ang gagawin nyo. Okay?
So for today's video mga lods is ito na yung ang um, inaabangan ng lahat kung paano ba talaga gagawin ang paglagay ng ating mga dito ng data ten gig na ten pesos lang. So marami sa atin nagtatanong sa Facebook at isa na ako nagtatanong din paano talaga, nahirapan talaga ako. So ngayon nalaman ko na, kaya i-share ko na lang din to. So huwag na natin patagalin to dahil gusto ko nang ituro sa inyo to at shout out sa uh, nagturo sa akin nito. Kaya gusto ko lang din ituro sa inyo para hindi na kayo mahirapan magpapaload pa sa iba. So secret reveal din natin to. Okay? So ito mga lods, sundan nyo lang ang ng maayos para mapagana nyo yung uh, dito sim nyo na wala pang data gig ten gig, data ten, ten gig. Okay? So ngayon una natin gagawin mga lods is punta na tayo dito sa Chrome. Dahil dito tayo mag-register ng ating um, SIM card. So nandito na nga mga lods. So continue browsing, yan na yung Omni Partner. So yan na yung ano link na papasukan natin. So mamaya ilagay ko na lang sa comment section yung link na yan para <clears throat> diretso na kayo pag pinindot nyo yan. So pag pinindot nyo yung ano sa comment section mismo, so mapupunta kayo dito sa automatic agad dito. Ayan. So ayan na. Dito kayo mapupunta kapag kiniklik nyo yung uh, link sa nakapin na comment section sa aking video na to. Okay? So ang gagawin nyo mga lods is syempre pangalan nyo. Uh, dyan, name nyo. Pangalan nyo dyan. Tapos ilagay nyo yung pangalan nyo. Then tapos dito, email nyo, email ad, email address. Hindi ko na lalagyan yan kasi na-set up ko na sa, sa akin yan. Kaya turo ko lang sa inyo yan. Dyan, name sa taas, pangalan mo. Then email address, email address mo. Lagyan mo lang. Then dito, register mobile number. So ilagay mo yung uh, dito, number dito. Yung dito sim mo. Ilagay mo dito. Tanggalin mo yung ano, tanggalin mo mga lods yung plus sixty-three. Ilagay mo lang ng zero, zero nine, ganyan ganyan. Para gumana siya. So dito sa region, so lagyan mo lang N C R. N C R ang ilagay mo dyan. Tapos N C R, then N C R City of Manila. Then City of Manila, okay lang natin. Then Sampaloc. Oops. Mali yun, mali. Mali yun. Mali yun, mali. Dito N C R. Then region. Uh, tapos N C R Manila, City of Manila, First District. Then City of Manila. Then Sampaloc. Then ilagay mo lang dito na ano, kahit yan, Barangay four three six. Okay na yan. Okay mo lang. Then sa zip code, andito pala. Dito pala is ilagay nyo. Um, ilagay nyo dito sa address. Ilagay nyo dito, dito sa address is ten.
Paltok. ten Paltok Street. Yan. Yan ang nilagay nyo. Tapos dito, sa zip code, one thousand eight. Yan. Tapos dito sa individual, sa individual, uh, business type, ilagay mo individual. Dito sa business type, ilagay mo lang individual din. Okay. Tapos, T number, huwag mo na lagyan yan. So, pagkatapos na, agree mo lang. So, sa nakita nyo naman. So, hindi siya ma-open sa akin dahil um, hindi ko na siya ma-open dahil na-register ko na tong number ko. So, hindi ko na lang i- i-next yan. Hindi ko naman lang nilagyan ng uh, register mobile number dahil na-register ko na nga to. Then, email address tsaka name ko. So, ganyan lang ang setup mga lods. Ayan. N C R, National Capital Region, then address ten Paltok Street, then zip code one thousand eight, then business type individual. Tapos T number, so kahit hindi nyo nalagyan, okay na yan. Tapos i-ano nyo lang, i-next nyo lang. Pagkatapos yung mag-next yan mga lods is merong uh, magte-text sa inyo. May magte-text sa inyo. Tapos um, may magte-text sa inyo na dito. Ayan. Tay, dito. Ito yata yan. Ah, ito yan, ito, ito yan. Ito mga lods. Ito napakarami. Oh, ayan. Marami yung mag ano ng O T P. Ayan. Ayan yung mga lods. Ayan, ang dami niyan. Dear user, you have successfully logged into system. Ayan, dear partner, the official receipt. Oh, ayan. Ayan. Uh, you have successfully. Ayan, nakapag-load na ako. Ito yun. Pagkatapos nyo dyan may mag-text. Kapag pagkatapos nyo mag-text na dyan mga lods, is i-download nyo to. Pagkatapos kapag may mag-text, tandaan nyo. Pagkatapos na may mag-text sa inyo dyan, automatic, i-download nyo to sa Play Store. Itong D S C M. D S C M. Download nyo yan sa Play Store. Then, <clears throat> may nakalagay doon na login. Pag login mga lods, syempre ilagay nyo yung uh, cellphone number nyo sa dito. Tapos, paglagay nyo ng number nyo sa dito, tapos may mag, mag top up doon na, na i-password doon mga lods. Pagkatapos mo gumawa ng password, so ito na yung ma-open niya.
Open na siya. Kapag okay na yung makagawa ka na ng password. Ayun na. Ganito na yon mga lods. Siyempre, kapag load na tayo niyan dahil nakagawa na tayo.
So, ayan lang. Ganyan lang ka bilis. So, subukan nyo to. Subukan nyo itong gayahin itong address na to. From region, pababa. Address, region, address, um, zip code, business type. Gayahin mo yan. Ewan ko lang kung wala ka pa rin bang todo data ten na lumalabas. Kahit sa Mindanao ka, Visayas, basta may dito SIM ka. Basta may signal yung dito SIM. Sa Bicol, uh, malakas ang signal sa Bicol. Uh, meron yan. Meron yan. Basta sundan mo lang ng uh, tama. Gayahin mo lang ng tama ang aking nalalagay na address. Okay? So, ganun lang. Once na ma-next mo na yan, napil upan mo na dito lahat, pangalan mo, last name, tsaka email, uh, number, tsaka region, address, zip code, at business type. Kapag ma-fill upan mo na lahat yan, so agree mo lang, I agree and understand, then check. Pagkatapos, magpula na to dito, ano, magkulay red na tong next. Pag next mo dyan, marami niya na yung message na magtitext sa'yo. Ang dami niyan, you are registered, ganyan ganyan, you are registered, you registered na sa OmniPartner ni um, dito. So, ganyan. Pagkatapos nun, kapag may dami ng text sa inyo, yes, syempre, i-download nyo na yung D S C M app at doon nyo na makikita kung may todo data ten ba kayo o wala. Okay? So, di ko na lang i-open yung D S C M na apps. Kapag gusto nyo, pag naka-register na kayo dito, kapag marami ng message na nagte-text sa inyo is um, hanapin nyo lang yung iba kong video dyan. So, meron dyan. Pag-open ng D S C M, tapos paggawa ng password para um, activate nyo na yung, yung D S C M app. At kung paano mag-load sa D S C M, meron din akong tutorial doon. So, siguro mga dalawang video na yon o apat na video na yon. Meron akong tutorial dyan. So, okay. So, hanggang dito na lang ang ating tutorial. So, maraming salamat. Sana ay nakatulong sa inyo to. Sana ay magkakaroon din kayo dahil um, napaka sobrang mahal talaga ngayon. Sa Smart nga, ang unli data nila. Meron nga silang unli data pero five hundred. So, parang mabigat sa bulsa. Kumpara dito sa, kumpara dito sa dito, dahil uh, syempre sa isang buwan kung tag ten pesos man lang, so three hundred lang. Nasa three hundred lang gagastusin mo. Tapos ten gig pa. O, saan ka pa? Kung mahilig ka manood ng mga movie, so sa ten gig hindi mo maubos yan. 'Di ba? So, kailangan sa mga mahilig dyan manood ng movie, so mag dito SIM na kayo dahil makatipid talaga kayo. So, ano nga lang to, uh, twenty-four hours lang siya. Maubos mo man o hindi yung, yung ano na to, Uh, maubos mo man o hindi, yung ten gig is automatic mag-expire yan. Kaya ang gagawin mo is ubusin nyo. Ubusin mo, manood ka na manood, mag-download ka na mag-download para maubos yung ten gig at di masayang. So sa bagay, ten pesos lang naman. So sobrang tipid talaga. Okay? So, okay mga lods, maraming salamat ulit. Uh, maraming salamat sa inyong suporta sa aking sa panonood ng aking channel kahit um, hindi naman gaanong uh, ka kalinaw ang ating tutorial. So patuloy pa rin kayo sa pagtangkilik sa aking video. So marami namang iba na ma maganda ang feedback dito sa ating tutorial, pero meron din talagang iba na hindi siguro nila nasundan ang mga address. Kaya tuloy, wala silang todo data ten ngayon. So ngayon, gagawin nyo is bili kayo ng bago, tapos gayahin mo lahat ang sinasabi kong address. Region, address, zip code, saka individual, gayahin mo lahat yon sa pag-set up ko para magkakaroon ka. Okay? So, okay. Maraming salamat sa panonood. Thank you and God bless. Bye-bye.
You know. You know. You know.